Magandang araw, Pilipinas. Live tayo sa BraboNews at narito ang ating mga balita kaugnay dito sa laganap ngayon na sakit na pertussis o tosperina. At nakausap nga natin kanina, na-interview natin si Mayor Vico Sotto ng Pasig City. At ayon nga sa kanya ay dumating na yung order nila, no, na 20,000 doses ng vaccine para dito sa tosperina o pertussis, no, sabi niya. Eh, kaya niya ginawa ito, ayon sa panayam natin, dahil nga sa medyo tumataas na ng kaunti ang kaso ng pertussis dito sa Pasig City at ganoon din sa ibang lugar, eh, ganoon din ang ginawa ng mga local government unit. Sila din ay nag-order na rin ng karagdagang mga bakuna para dito sa pertussis. Ngayon, nandito ang ating panayam mismo, no? Kaninang umaga lang. Ngayong umaga kay Mayor Vico Sotto, ating panoorin at pakinggan siya.
Gaya nung nakita nyo kahapon, dumating na po yung in-order ng LGU na mga bakuna. Nasa 20,000 pieces ito. 1,200 pesos per piece kasi yun eh. So, 20,000 na mababakunahan natin sa pertussis. So, sana pagka nilapitan tayo ng ating mga health workers na magbabakuna, wag na tayong tumanggi. Ano, ang target naman natin dito yung mga buntis, yung mga bata kasi sila yung highly affected nito, yung whooping cough. Sa ating mga kapwa Pasigueño, sa lahat po ng maaring nanonood, pag tayo turn na po natin na magpabakuna, magpabakuna tayo. Kung tayo mismo o sa mga more likely sa mga bata, ano, sa mga anak po ninyo, magpabakuna na po kagad. Huwag po matakot dahil itong mga vaccines na to, mga luma na to, ibig sabihin talagang tried and tested na rin. Nakailan clinical trial na yung mga vaccine na ito. Di kagaya nung COVID dati, medyo bago siya. Ano, ito hindi po. Talagang marami ng mga clinical trial. So walang kailangang katakutan. Ano, safe po ito at ito lang po yung solusyon talaga para bumaba na ang bilang ng pertussis sa ating syudad. Yung pinaka-importante naman kasi dito, yung pagbabakuna. Yun din naman sinasabi sa atin ng mga doktor. Kasi itong sakit na to, easily preventable. Hindi naman siya, ano, kumbaga, hindi natin kailangan maging fancy na marami pang gagawin. Basta tumaas yung vaccination rate natin, kusang mawawala din yan. Walang pinagkaiba ito sa mga sakit ng gaya ng polio, tigdas, na pag meron kang high vaccination rate, hindi na siya kakalat. So, nagta-target din tayo. Pag nakita natin na May area na maaring medyo tumaas yung bilang, doon tayo kagad pupunta para mag-vaccinate yung mga kalapit niya, mga kapitbahay. Of course, data privacy, inaalagaan din natin. Pero ganun yung magiging estilo po natin. Yan pinaka-importante, vaccination. Kaya nga nung nakita ko na medyo tumaas yung bilang sa Metro Manila, kasi sabi nga, pati sa probinsya meron na daw eh. Habang tumataas yung bilang ng pertussis o pertussis, nagpa-emergency procurement tayo kagad. Tapos yun yung amount na nalaan natin for 1,200 pesos times 20,000 vaccine. So, thankfully, dumating naman kaagad yung order natin. Parang tayo yung first LGU na may dumating na order na LGU funded. Ano? So, diretso lang.
Samantala, naglabas na rin ang PAGASA, no, ng medyo marami-rami ito. 30 lugar dito sa Pilipinas. Kasali na ang ilang lugar dito sa Metro Manila kung saan, naku po, medyo mainit-init talaga ang panahon, no? Kaya iwasan muna ang paglabas-labas sa labas kung hindi lang naman importante. At tulad nga ng sinabi ng Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration o PAGASA, eh, kailangan munang magpahinga, no, sa bahay dahil ang alam ba ninyo? Naku po, eh, 30 lugar ang sinabi nitong PAGASA. Hanggang alas 3 pa ng hapon ngayon ang medyo mararamdaman ang init, no? Kaya ayon sa PAGASA, ito ang mga lugar na dapat mag-ingat talaga ang ating mga kababayan, no? Umabot sa 46 degrees Celsius ang Central Bicol State University of Agriculture doon sa Pili, Camarines Sur. Ganon din, 45 degrees Celsius yung San Jose, Occidental Mindoro. Sa Puerto Princesa City naman sa Palawan, 45 degrees Celsius. Sa Aborlan sa Palawan pa rin, 45 degrees Celsius din. Ganon din sa Dagupan City, Pangasinan, Aparri sa Cagayan, 45 degrees Celsius. Samantala, itong NAIA dito sa Pasay City, ganon din itong Tuguegarao City sa Cagayan, Guiuan sa Eastern Samar ay umabot ng 44 degrees Celsius. Ang 43 degrees Celsius naman ay naramdaman, no, dito sa Science Garden, dito sa Quezon City, sa Metro Manila, sa Sangley Point sa Cavite, ganon din dito sa Central Luzon State University sa Muñoz, Nueva Ecija, sa Legazpi City, Albay, ganon din sa Virac sa Catanduanes, sa Masbate City, doon sa Masbate Province, sa Coron, Palawan, sa Roxas City, sa Capiz, ganon din dito sa Iloilo City, sa Iloilo Province, no, ay 43 degrees Celsius ang naramdaman. Samantala dito sa La Carlota, Negros Occidental, Dumangas, Iloilo, Daet, Camarines Norte, Baler sa Aurora, Casiguran sa Aurora Province, sa Tanauan, Batangas, ganon din sa Alabat, Quezon, at Isabela State University doon sa Echague, Isabela, sa Iba, Zambales, Catbalogan, Samar, Catarman doon sa Northern Samar, at Tacloban City, Leyte. Lahat po yon ay nakaranas nitong 42 degrees Celsius na init ng panahon. Kaya sabi ng ating PAGASA, kapag ang temperatura ay nasa 42 hanggang 51 degrees Celsius, yun po ay nasa danger category na, no, ng ating panahon. Kaya makakaranas ang mga tao sa mga lugar na ito ng heat cramps, ganun din ng iba pang mga sakit, no? Kaya iwasan muna ang exposure sa ating katawan, exposure sa init. No, gayon din sabi ng PAGASA, uminom ng maraming tubig, no? Iwasan daw yung tea. <laughs> Ganon din yung coffee, soda, liquor, no? Iwasan daw 'yon, no? Gumamit ng mga payong at magsuot ng sombrero at ganoon din, mag-long sleeve kayo, no? Kung kayo ay lalabas para matakpan ang inyong mga balat, lalo na sa ating kamay. Naku po, medyo masakit ang tama ng init sa ating mga balat. Alright. So yan po ang ating live report kaugnay dito sa nangyayaring pertussis, ganon din sa init ng panahon na ating nararanasan ngayon sa bansang Pilipinas. Nep Castillo nag-uulat para sa BraboNews Nationwide.